Hi guys! Say hi guys! Yan ang batang mataas ang lagnat kagabi guys. Umabot ng 40.2. Grabe. Natakot talaga ako. Kasi paggising niya, ang taas ng lagnat niya. Talagang nanginginig siya guys. Grabe. <laughs> Kinabahan talaga ako. Ang ginawa ko, nagpakuha ako sa asawa ko ng bimpo. Pinabasa ko tapos inano ko sa noo niya kaagad. Pati sa mga kilikili, liig. Ayan. Tapos binalot ko siya sa kumot niya guys. Tapos minedyasan ko siya kasi ang lamig ng mga kamay niya at saka paa. Sobra. So, ang ginawa ko, yun lang. Kinarga ko siya, binalot ko siya sa kumot. Inantay ko na mapawisan siya. Niwas ko siya sa electric pan muna. Tapos inantay naming mapawisan siya. Ayan. Grabe, sabi ko pa check up na sana namin siya ngayong umaga. Kaso lang, naisip ko, ipahilot ko siya kasi nung hinawakan ko yung puwet niya, ay hindi naman puwet. <laughs> Yung dito sa balakang niya guys, ano, talagang nag-aano siya, ayaw talaga niya ipagalaw. Kaya suspetsa ko talaga may pilay talaga siya sa balakang. Bali, dalawang beses ko na siya pinahilot guys, nung Sabado. So, nag-start yung lagnat niya guys nung Friday ng gabi. Nung Sabado, pinahilot ko siya. Tapos, nung Linggo, pinahilot ko ulit. Ayan. So, kahapon, inaapoy pa rin siya ng lagnat. Maghapon pa rin siyang may lagnat. So, hanggang kagabi, nilalagnat pa rin. So, ayun. Pinahilot nung Linggo, pinahilot ko ulit siya. So, ayun. Di siguro siya hiyang doon sa manghihilot na yun, guys. Kasi kahit ilang beses siyang hilutin nung talagang sinanay, hindi talaga siya gumagaling. Buti na lang yung sinanay na ano dyan sa tindahan. Sinabi ko na naghanap ako ng manghihilot. Kasi hindi hiyang yung baby ko sa ano, sa nanghihilot sa kanya. Opo. Tapos sabi ng ano, may kakilala din daw siya na magaling daw manghilot. Ayun, pinapuntahan ko sa asawa ko kaninang umaga, guys. Yan, dito lang din sa amin. Yan, buti na lang may kakilala na kami ulit na bagong manghihilot. Makikita mo talaga sa manghihilot na magaling talagang manghilot kasi nag-ano kaagad siya, yung parang nanguros mo na. <laughs> Nag-cross sign muna siya guys bago siya nanghilot. Tapos parang binulungan niya yung kamay niya. Tapos ano, pinulsuhan niya kaagad si Sed Sed. Ayan, tapos bago niya hinilot. Tapos sabi ko, tinuro ko na ano, tinuro ko yung balakang ni Sed Sed na sabi ko diyan ko nakakapa na ano, nakakapa na parang may talagang something diyan sa balakang ni Sed Sed. Kasi mahilig to guys na maglakad siya, mag-attempt siya na maglakad. Tapos pag hindi niya na kaya, na out of balance na siya, bigla siyang maano, mauupo.
Ayan. Kaya suspetsa ko talaga na doon siya may pilay. Kasi sa likod, okay naman yung likod niya eh. Kaya yun, ayun, sa awa ni Lord, nahilot siya ng matanda na yun, guys. Umokay siya, grabe yung pawis niya. Walang tigil yung pawis niya. Tapos kanina natulog siya. Nilagnat naman siya, guys. Pero mabilis lang nawala yung lagnat niya. Pinawisan kaagad siya nung pinainom ko ng paracetamol. So, tingin ko sa ngipin na lang niya. Kaya siya, ano, nagingipin kasi siya, guys. Grabing maga ng bagang niya. So, yun na lang yung siguro yung dahilan ng paglalagnat niya. So, awa ni Lord. Yan. Wala na siyang lagnat ngayon, guys. Ang galing na ang baby ko. Grabe, ilang araw din siyang nilalagnat, guys. Apoy talaga. Yung parang, grabe yung 40.2. Maabot ng 40 yung lagnat niya, guys. Grabe. Parang, ano na talaga yung parang, yung kaba ko talaga nandyan tuwing nilalagnat siya.